Hello guys! And for today's video, tara samahan nyo ko at magluto tayo ng Hongkong Style Fried Noodles. At dahil wala tayong on-hand na Japanese siomai, gagawa na lang tayo ng ating own version ng homemade Japanese siomai. So meron ako ditong roasted seaweed wrapper. Mabibili nyo lang to sa grocery store guys. And then, yung aking ipapalaman dito o ilalagay sa loob nito para sa ating Japanese siomai is giniling na baboy. So, minute grinder ko lang yung ating giniling na baboy para talagang durog na durog yung ating karne. Tapos, sinamahan ko lang to ng asin, paminta, and carrots. Yung pang-wrap nyo nga pala guys, para dito sa inyong karne is depende sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyo guys ha. Tansyahin nyo na lang kasi ako tinansya ko lang kung gaano kalaki yung kakailanganin ko. Then, ganun din kung gaano karami yung ilalagay ko doon sa ating seaweed wrapper. Tsaka, pasensya na kayo guys kasi first time ko rin gagawa ng homemade na Japanese siomai. <laughs> Kaya kung sablay yung pagkakabalot, sorry na agad. <laughs> Tatapusin ko lang yung pagbabalot ng ating mga Japanese siomai guys. Then, magja-jump na tayo sa paggawa ng ating homemade na teriyaki sauce para sa ating Hongkong style noodles. And now we're done. Ito naman yung mga kakailanganin natin ingredients para sa ating Hongkong style noodles. Meron ako ditong toge. Guys, hindi yan lahat gagamitin ko ha. Half lang yan. Isasakto ko lang siya sa dami ng noodles na aking gagamitin or lulutuin. So, ito yung gagamitin kong noodles para sa ating Hongkong style noodles. Ito yung sa Foco, egg noodle to guys. Kung nakikita nyo yung stainless na lagayan dyan sa side na may tubig, yung noodles natin is ibababad ko muna siya sa tubig para medyo lumambot siya bago natin siya iprito. And now, let's proceed sa paggawa ng ating homemade teriyaki sauce. Meron ako dito guys na oyster sauce and sesame oil. And syempre, meron din tayo ditong asukal. Nasa sa inyo na nga pala guys kung gaano karaming oyster sauce yung inyong gagamitin para sa inyong homemade na teriyaki sauce. Ako kasi tinansya ko lang siya sa dami ng aking iluluto na noodles. And para sa ating sesame oil naman guys, tansyahin nyo to guys ha. 1 tablespoon lang muna yung nilagay ko. Tapos tinikman ko muna yung ating pinakamagiging teriyaki sauce bago ako nagdagdag. Hindi nyo pwedeng damihan agad yung sesame oil na ilalagay nyo dito sa ating ginagawang homemade na teriyaki sauce kasi baka pumangit yung kanyang lasa. Tandaan nyo na mas madaling magdagdag kesa magbawas, lalo na pag mga sauce na ang usapan. At para naman dito sa ating asukal, guys, depende po sa inyo ha kung gaano katamis na teriyaki sauce yung gusto nyong mangyari. So ako kasi, Tinitikman ko talaga yung mga <laughs> ginagawa ko bago ko siya i-finalize na okay na para sa akin yung lasa. So, ganun din dapat yung gawin nyo. Tapos maglagay lang din pala kayo dito ng konting paminta sa ating magiging teriyaki sauce para meron siyang sipa ng konting anghang. And now we're done with our teriyaki sauce. I-steam naman natin itong ating siomai within 20 minutes. And ito na nga pala guys yung itsura ng ating binabad na noodles. And now let's start cooking our fried noodles. Pag mainit na yung mantika guys, pwede na natin ilagay itong ating binabad na noodles. Then pwede pa tayo mag-add ng mantika para mas maprito pa siya ng bahagya. Guys, ang apoy nito is medium fire lang po ah. Hindi siya kailangan ng sobrang lakas. Kumbaga, ipiprito lang natin ng bahagya itong ating mga noodles. Pag nagluluto nga pala ako guys ng Hong Kong style noodles, mas inuuna ko talagang iprito yung ating noodles kasi yung toge is mabilis po siyang masunog. Second time ko na nga palang pagluluto ito ng Hong Kong style guys. Tapos first time naman natin sa paggawa ng siomai. At pag medyo crispy na guys yung ating noodles, pwede na natin siyang iset aside. And dito rin sa same pan na to guys, dito na natin iluluto yung ating toge. Igigilid lang natin itong ating noodles para hindi na tayo magdadagdag pa ng another kawali. Para syempre less hugasin din. Maglalagay lang ulit tayo ng oil dito sa side na to guys. Then dyan natin iluluto yung ating toge. Ita-translucent lang natin siya ng bahagya. And then, tsaka natin siya idadagan o ipapailalim doon sa ating noodles. Tsaka natin hahaluin continuously hanggang sa mag-combine na silang lahat. Then, pwede na po siyang hanguin. And now we're done! Ito na ang ating Hong Kong style noodles. So kung nagustuhan niyo po ng aking video guys, please don't forget to like, share, and subscribe. Good day and God bless po sa inyong lahat. Bye!